Dito kami mga idol sa Al Rajhi Bank. Ang init, Diyos ko. Time check. Ayun oh, five twenty. Magpa five twenty ng hapon na ha. Ang init ng singaw ng ano, oh. Ito nga ang init oh. Sus, kasi kulob yung ano, yung sasakyan galing sa parking. Bukas na ang aircon ha. Ayan oh. Talo pa yung blower eh. Ang init din ng blower. Sira yata aircon itong sasakyan na to. Ang ganda pa naman eh. Hindi namin maupuan kanina. Nakatayo yung mga <laughs> tao. <laughs> Eh, nagpadala sila yung mga kasama ko. Nagpadala ng pera sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayan. Ang init. Grabe. Oh. Kaya ako naman, since na, siyempre, kadarating ko lang, next month na ako sa Saudi. <laughs> Sumama lang ako kasi bibili daw sila ng ano, ng isda. Pagkapadala ko. So, bibili na rin ako ng isda kung maiulam. Siyempre, tingnan nyo. Maganda tong sasakyan na to eh. Kaya nga lang, oh, sarap pa ng hangin dito sa labas kaysa sa loob eh. Ayan oh. Oh. Di ba? Ganda na sasakyan na to. Kaya nga lang, bangas-bangas na oh. Okay? Andun yung mga kasama ko. Nagpapadala sila ng pera sa Al Rajhi. Wait ko lang sila rito. Kaya lang ang init talaga eh oh. Sakit sa balat. Dito na lang ako sa labas tatambay. Mas malamig-lamig yung hangin. Init sa loob eh. Sira rin siguro ang aircon nito. Kanina pang umaandar, hindi pa niya kayang palamigin. Dito kami sa grocery. Ah, ang daming laruan. Jera, no? Oh. <laughs> Ayan, oh, ang daming laruan ni Jera. Ito pa, oh. Jera. Ang dami mong laruan. Ang dami mong laruan ni Racy, oh. <laughs> May trak-trakan pa. Oo, ayan, oh. Monica, Racy, oh. Ito, Jera, ang dami. Oh, mga trak-trakan na nilalaro nyo ni, Trey, ni Racy, oh. <laughs> Oo, ha? Mayroon pa nito. Mixer. Ayan. <laughs> Tsaka to. May baril-barilan pa. O, mayroon pa roon, no? Ayan, oh. Dami, no?
Eh, bumili ko ng ganito. Panggamit. Uwi na. May mga kasama ko, uwi na kami. Sumama lang ako para bumili nito. Personal hygiene. Tissue, ang dami. Ayan. Tumbler sa plastic.